Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
Saan ginagamit ang posporo? Pagsindi ng kalan para makapagluto, pangsindi ng kandila para may ilaw sa gabi, o pwede rin itong maging piece of art. Sa panahon ngayon, wala nang ang imposible upang makalikha ng kakaibang artwork. Meet Joneil Calagos Severino, isang matchstick artist mula sa Samar.
Nung na-discover ko po yung paggawa ng POSPORO art or matchstick art, pumatok po siya nang pinost ko sa social media, sa Facebook po, at nag-trend po siya at nagawan na po ng mga iba't ibang article, at doon po may nag-message sa akin na sa, sa Talentadong Pinoy na mag-join daw ako, at yun po, trinay ko lang siya. At kahit papaano po nakapasok at uh, in, in God's grace po, naka, naka third place po tayo doon. Sa process naman po ng paggawa ng POSPORO art, sobrang ano po, sobrang hirap. Una po, ano, syempre, gumagawa ko ng layout. At the same time, linalagyan ko ng tape, yung double-sided tape. At sa illustration board po yun, at dinidikit ko po siya isa-isa hanggang ma-form po yung, yung reference na gusto kong gayahin. Depende po yun sa ano, sa laki at lapad ng gagawin ko. At depende po yun sa ano, sa ilang heads. Like yung sa size ng one fourth po, it takes three to five days po yun. Kasi it takes ano, it takes time, effort, at sobrang ano po, intricate po na paggawa. Siguro po yung pinaka-paborito ko pong artwork, yung sa entry ko po ng Bagong Talentadong Pinoy. Sobrang hirap po noon, sobrang saya. Kahit papaano, ah, um, nasuklian yung saya ko noon. At kahit papaano po, in God's grace, naka-place po tayo doon, naka-third place po tayo doon. Sobrang saya po. Um, sa panahon po kasi ngayon, 'di ba? Siyempre pandemic, sobrang daming problema, daming stress sa mga bagay-bagay. Kaya po uh, nagpapatuloy po kami at patuloy po kami nag, na gumagawa ng kakaibang obra para kahit papaano maka-inspire at makapagbigay saya sa mga tao ngayon, lalo na sa this, in this pandemic po. At sa family din po namin, lahat po binibigay namin kahit sa pamamagitan ng talento po namin, kahit papaano po may mga nagpapagawa at nakakatulong sa, sa family po.
Um, yung rate naman po ng POSPORO art, depende po sa laki, depende po kung ilang heads yung papagawa. Yung sa one-fourth illustration board, nag-range po siya ng one K to two K po, with frame na po yun. What keeps me going po is that doon lang po kasi ako nakakagbuhos ng emosyon ko sa pamamagitan ng paggawa ng art. Doon lang po ako nagiging mas masaya. At the same time, I am keeping forward kasi I have this dream po na someday and somehow mas makilala ko sa, sa pamamagitan ng obra ko. At let be this talent be the vessel of hope and inspiration to all the youth na nangangarap din na at may talento din sa arts. Sa mga beginners naman na nanonood sa atin ngayon, always remember na just ano, just don't be afraid to discover your talents. At the same time, just work for it and practice on it. At just try and try. At di mo mamamalayan na dadating din sa araw na nag-i-improve ka na pala at nagle-learn ka na pala. And always remember na everything takes process. Just continue what you're doing. Kung saan ka masaya, go for it.
Libo mang piraso ng posporo ang gagamitin para makabuo ng obra. Sulit ang pagod kapag masaya ka sa ginagawa mo. Gaya ng sinabi ni Joneil, huwag tayong mapagod abutin ang ating pangarap. Tulad ng isang posporo, maliit man kung titignan, pero malaki ang pakinabang sa ating buhay. Joneil Calagos Severino, ang matchstick artist mula sa Samar. Isang inspirasyon para maging Asenso ka Pinoy!